Hello guys, good morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. So for today's video, tayo po ay magta-tiles. So ito po, ginagawa ko po yung sa ibabaw. Ginagawa kong tiles sa lababo. Ayan, tiles lababo. So kung nakikita nyo guys, lalagyan natin to ngayon. So i-set up natin yung lababo, no? So kung nakikita nyo, naka-30 na siya sa tabi. Ayan, naka-30 na siya. Yung gayat ng ating grinder guys, gayat ng grinder. So yan po yung gagawin ni Michael Vlog ngayong araw ng Biyernes. Ayan, araw ng Biyernes po. Ayan. So samahan niyo si Michael Vlog guys. Kinating na nga po natin to kung nakikita niyo. Ayan. So may sukat na po siya ng pabilog. So ngayon guys, kaya kinating ko yan ng ganyan, pupukpukin ko na lang po yan dito para po maging bilog siya. So ayan, samahan niyo si Mike Vlog guys. So ayun guys, nagayat na natin. So ayan oh. So ngayon lalagyan na natin dito. So kasya na ito guys. Ayan. So kung nakikita nyo guys, may paganyan siya. So ayan, lagay natin guys. Siyempre guys, may aggressive tayo. Ayan, yung aggressive natin. So, ipupunas natin yan doon sa tiles para mailagay natin, no? Pupunas natin yan sa ginagawa natin tiles. Ayan, samahan niyo si Michael Vlog guys. Magawa ng lababo. Mag-tiles ng lababo. Ano po? Ayan. Tiles lababo po tayo. Siyempre guys, ipupunas natin sa tiles yan. Para kitang-kita natin yung pagdidikitan natin. At saka wala siyang kakatok-katok guys. Dikit na dikit talaga siya. Yung iba kasi, inilalagay lang agad nila. Kaya maraming miskapak guys. So, kanya-kanyang diskarte lang naman guys yan eh. So, mas maganda yung damihan na natin yung lagay ng ating mortar. So, depende naman po yan sa paglalagay ng palaman, ano. So, ako naglalagay guys, medyo marami-rami para pag pinukpok ko, dasik na dasik siya. Pag ganyan, hindi siya kakatok. Buong buo siya guys. So, ayun, lagay natin.
Lalagyan natin para yung tabi. Para matibay na matibay siya guys. So walang kasyang kakatok-katok no. Kumbaga sa ay pulido guys. Sa ngayon, ganyan pantunog niya. So pag tumigas guys yan, maganda na. So tayo na nga guys, nagawa na natin yung kabaak. Ayan, kung nakikita naman ninyo guys, ganda ng pagkalagay niyan. So pulidong pulido. So ganda po ba? Ayan. So gilid na lang na dalawang tabing gilid na lang ang lalagyan natin. Ayan, kung nakikita nyo. So, di ba guys, ganda ng pagkako ng gilid niya. Ayan. So, lalagyan pa ito guys ng grout. Ayan. Lalagyan pa siya ng mga grout. So, grout na lang siya. So, yun, gayat naman ulit tayo. So, yun guys, nailagay na natin. Ayan. So, isa na lang. Ayan. So, ayun, malapit na matapos natin guys. So, magtatanghali na. So, ayan, mamaya po tapos na rin natin to. So, ayan, yung lababo ni Michael Vlog na ginagawa. Ngayon po pala ay Biyernes. Biyernes po ngayon. So, ayan po. So, yun, mamaya po ipapakita ni Michael Vlog.
So at ayun nga guys, tabas po tayo. So ilalagay naman po natin dun sa kabilang side. Ayan. So ganito lang po yung paghawak ng grinder natin pag ikay magti-30. So kailangan po ay nakatagilid ang ating paggayat. Ano po, ayan, pagayan po yung paggayat natin. Siyempre natapos na natin gayatin. So hahasain naman natin guys para maganda yung kanyang kanto. So ang paghasa po ay ganyan lang. Hahasain po natin para po maganda yung kanyang pagkakanto-kanto. Ano po. At ayun nga guys, bali ganito po ang naging itsura niyan. Ayan po, naka-30 na po tayo. Ayan. So ilalagay naman po natin dun sa tabi. Ano po. So ayun guys, tara, samahan niyo si Michael Vlog.
Ito po pala guys, ay kaya may guhit na ganito, <clears throat> ay hahatiin po natin siya. So ito po yung ibabaw. Ito po yung ibabaw, ito po yung naka-30. Ayan, nakikita nyo. Yan po yung naka-30. So parehas po siyang babawasan natin yung tagtabi, hinati po natin. Bali po yung sukat natin dito ay, 49, 49. Yun, dulo-dulo, bula rito, 49. So dito po sa baba, di po ba kung nakikita nyo, 49 din. 49 din. So gumuhit tayo dito guys, hinati natin yung 49. Bumawas lang tayo ng 1. 1, 1 rin sa may guhit. Saka 1 rin dito. Kaya ang mangyayari niyan guys, pag sinukat mo, Ayan, sinukat mo. 46 na lang guys, 46. Magiging 46 na lang yung ibaba, 46, at ito namang ibabaw na itinrinta natin ay 49. So, katulad po nito, so magkaiba po kasi yung sukat nito. Dito po sa ibabaw ay 49. 49 po dito sa ibabaw at sa baba naman po, pag sinukat nyo, 40, 46 lang po. Magkaiba po siya kasi pa-slope nga po eh. Na slope po yan, pa-slope. Ano po, mga ka-Mike Vlog. So, thank you, thank you so much po pala sa lahat ng mga subscriber ko. Lalo-lalo na po sa lahat ng mga nanonood ng Facebook ko at saka sa YouTube channel. Thank you, thank you so much po talaga sa inyong lahat. Maraming salamat po. So, ayun, ito nga po ang gagawin ni Michael Vlog, itong lababo. Ayan, nakikita nyo. So, mamaya po pagkatapos natin dito, ilalagay naman po natin dito sa tabi. So, unahin muna po natin ito. Maya-maya po ipapakita ko sa inyo. Tatapusin na rin po natin agad to. Ano po? At nailagay na nga po natin yung isa. At saka po ito. At yan po yung fault drain na daanan ng tubig. So ayan po, nalagyan na rin natin. So gagayat nga po tayo. Ito po yung gagayatin natin. Ayan. So abangan po nyo mamaya guys. Tara, let's go. Samahan nyo si Michael Vlog.
So at ayun na nga guys, ginayat na natin. So panlagay natin sa gilid yan. So ito po, ganyan lang po siya kalapad yung panlagay po natin sa gilid. So ayan guys, lagay na natin para matapos na.
Either a little too loud or a little too close. Got a hurricane at the back of her throat. She thinks she's made of candy. Nothing sacred, but it's a living. Hey ho, here she go. Either a little too high or a little too low. Got no self-esteem and vertigo. 'Cause she thinks she's made of candy. Hey ho, here she go. Either a little too loud or a little too close. Got a hurricane at the back of her throat. She thinks she's made of candy.
Ayan, shout out po pala sa lahat ng mga subscriber ko. At magandang hapon po sa inyong lahat. At ingat po kayong lahat kung saan man po kayo naroroon ngayon. So, ayun. Hanggang dito na lang po for watching. Ingat po! Bye-bye po. See you tomorrow.